Hindi ako magbabayad. Hindi kami magbabayad. Narinig mo? Sisiguraduhin ko matatanggal ka sa trabaho.
Tama na, Eden. Ako na lang magbabayad.
Kayang-kaya ko ipasara tong restaurant na to para lahat kayo mawala ng trabaho.
Malinis ang pangalan ng daddy mo. Kaya pwede ba? Huwag mo nang sirain.
Ay, nabusog ako masyado.
O, Eden. Ako rin eh. Sarap ng pagkain, di ba? Ako na lang magbabayad.
Ay, hindi na. Hindi na tayo magbabayad. Ano ka ba? Tatakutin lang natin yung waiter dito.
Eden, mali naman yung ginagawa mo eh. Nakakasira yan sa pangalan ng daddy mo.
Teka lang, Francis. Ano makakasira? Wala namang masasaktan, di ba? Ay, ang hina mo talaga.
Ah, ma'am, sir. Ito na po yung bill niyo.
Hindi ako magbabayad. Hindi kami magbabayad. Narinig mo? Anak ako ng mayor. At kahit saang restaurant kami pumunta, hindi kami pinagbabayad.
Eh, ma'am, sa akin naman po mababawas yung kinain niyo. Tsaka, ma'am, baka matanggal pa ako dito sa restaurant eh.
Eh di mas maigi kung matanggal ka. Kasi, kapag siningil mo pa ako ulit, sisiguraduhin ko matatanggal ka sa trabaho.
Tama na, Eden. Ako na lang magbabayad.
Francis, ano ba? Hindi ka ba nakikinig sa akin? Sabi ko huwag kang magbayad eh. Nasaan ba yung manager niyo? Ako ang kakausap.
Sige po.
Eden, sumusobra ka na. Di ba na waiter?
Ano ba? Akong bahala.
Ah, yes ma'am. Ako po yung manager dito sa restaurant. May problema po ba? Sir?
Anak ako ni Mayor. At wala akong pakialam kung sino ka man. Okay? Ang concern ko dito, pinagbabayad ako ng waiter niyo. Eh, hindi ba? Hindi ba ako kilala ng mga waiter niyo? Ha?
Ah, <clears throat> ah, ma'am? Ah, natural po na magbayad po kayo, ma'am, kasi kumain po kayo, ma'am eh. Wala naman pong ganun, ma'am, nakakain kayo sa restaurant tapos hindi kayo magbabayad. Ano po ba kayo, ma'am?
Ano ako? Ha? Makapangyarihan ako. Sinabi ko na sa waiter niyo kanina, kahit saan akong pumunta, hindi ako pinagbabayad. Okay? So ngayon, gusto ko, huwag niyo rin akong pagbayarin dito.
Eh,
Ah, pasensya na po kayo ah. Ako na lang po magbabayad. Alis na lang po kami.
Francis, ano ba?
Alam mo, ikaw, ang tigas din ng ulo mo, no? Manang-mana sa'yo yung mga waiter mo dito. Kaya ngayon, kayang-kaya ko ipasara tong restaurant na to para lahat kayo mawala ng trabaho.
Ah, ma'am, sige po, ma'am, sige po. Okay po. Ah, ganito na lang po. Siya, sige po. Ako na lang po yung sasagot sa mga kinain ninyo. Ako na lang po yung magbabayad para wala na po tayong problema, ma'am. Ano ba naman, ma'am? Anak kayo ng mayor, tapos wala man lang kayo pambayad.
May sinasabi ka, ha?
<laughs> Wala, ma'am. Ang sinasabi ko po, ang ganda-ganda niyo po, oh.
I know.
Hindi naman.
Ikaw rin, may sinasabi?
Ah, hindi ma'am. Ang cute-cute mo nga talaga eh.
Eh, gano'n naman pala. Eh, sana hindi na lang natin ito dinaan sa pag-aaway, di ba?
Kung sumusobra ka na ata, Eden ah. Huwag ka sa posisyon ng daddy mo. Inaabuso mo na yung mga tao. Eden, mali ang ginagawa mo.
Hoy, Francis, pinapahiya mo ko sa mga pipitsugin na to? Teka nga lang, bakit mo ba yung kinakampihan? Eh, ang papangit niya. Tignan mo nga yung mga itsura. Pinagpipilitan yung sarili nila na magtrabaho dito para magkapera. Kasi, mahihirap lang. Siguro nga, itong manager na baklang to, inakit lang yung may-ari para makapasok. At ito namang mukhang sakitin, sumipsip lang. Kasi wala nang ibang company o restaurant na tumatanggap.
Tama na, Eden. Nakakahiya ka na. Tinuring ka pa naman anak ng mayor. Ganyan pa talaga yung ugali mo.
Huh. Aba, sumusobra ka na. Masyado ka na may personal. Tandaan mo, girlfriend mo ako. Dapat ako yung kinakampihan mo, hindi sila.
Ma'am, excuse me na po. Walang galang na po. Tama na po, ma'am. Masyado na po tayo nakakagulo dito sa mga kasamahan nating mga customer, oh.
Ah, ganun. Sige. Tatawagan ko ngayon yung daddy ko. At isusumbong ko kayo. Hello, Dad? Dad, nandito po ako sa P O T G Cafe. Eh, Dad, inaapi po nila ako dito eh. Dad, pumunta ka naman po dito. Opo, kayo na. <laughs> Hindi ko na po kaya yung mga pakilahat na sinasabi nila sa akin. <laughs> Sige po, Dad.
Ma'am, ano ibig sabihin nito?
Wala naman po nalalait sa inyo ah.
Mga bobo talaga kayo! Nagtatanong pa? Ngayon, tingnan natin. Kasi pagdating ng daddy ko, siguradong talsik kayo sa trabaho. Ano?
Alam mo, wala ka na talagang awa sa mga tao, no? Pati lang ganun tao, pinapatulan mo. Hoy, Eden, malinis ang pangalan ng daddy mo. Kaya pwede ba? Huwag mo nang sirain.
Alam mo, Francis, sa mga katulad nila, hindi yan dapat pakisamahan. Ang dapat dyan, pagsilbihan ng mga katulad kong mayaman.
Iba rin pala itong mindset mo eh. May saltik ka pala.
Ano?
Wala. Sige na. Ito na pa ba yung daddy mo?
Well, sabi niya sa message, malapit na daw. Kaya maghintay ka na lang anong susunod na mangyayari.
Alam mo, Eden, hindi ko na kaya yung ugali mo eh. Nakakahiya ka.
Francis, anong nakakahiya sa ginawa ko? Eh, nakakalibre ka, di ba? Tuwing kasama ko.
Yung mga gusto mo? Lahat ng kinakain mo libre. Eh para mo na nang ninakaw yun eh. Mas mabuti pa, huwag na natin ituloy ang relasyon natin.
Teka lang, ano ibig mong sabihin, ha? Hihiwalayin mo ko?
Natural. Sa ganyang ugali mo, walang lalaki magtitiis sa'yo. Suluhin mo yung power trip mo.
Francis! Bumalik ka dito! Eh! Dad.
Ah, sir.
Ah, sir. Good morning po.
Good morning, sir.
Dad!
Oh.
Lagot kayong dalawa ngayon. Eh, eh Dad, ito po sila yung sinasabi ko sa inyo na nilalait po ako dito sa restaurant.
Excuse me, sir. Pero, ah, anak niyo po, sir?
Ah, uh, hmm. Ano ko siya?
Teka lang, bakit ka ba nagtatanong sa tatay ko? Hindi ba obvious? Di ba tinawagan ko siya? At alam mo na siya yung mayor dito, di ba?
Eh, malamang magtatanong talaga po ako sa tatay ninyo kasi siya po yung boss namin dito kasi siya lang naman po yung may-ari ng restaurant na to.
Ano? Dad! Ano pinagsasabi nito? Ba't hindi ko alam na restaurant mo to?
Alam mo, Eden, sinadya akong hindi sabihin na sa atin itong restaurant na to eh. Kasi, alam ko naman yung gagawin mo eh. Ano, hanggang sa malugi na naman yung negosyo ko? Eden, alam ko yung kalokohan mga pinagagawa mo. At alam ko rin na kanina ka pa nanggugulo dito.
Eh, Dad naman, magbabayad na lang ako para matapos na tong gulong to.
Hindi ba nga sabi mo kanina? Ayaw mo magbayad? Kasi anak ka ni Mayor. Di ba? Tinapon mo pa yung bill eh.
Oo nga. Nagtapang-tapangan ka nga kanina eh. Halos magwawala ka nga dito sa loob ng restaurant, pati yung mga customer namin. Nagsialisan.
Alam mo, nakakahiya ka eh.
Di mo ba alam? Nakapost ka na sa social media.
Ano?
Ay ano, binibidyo ka ng ibang mga tao.
Dad! Gumawa...
Kitang-kita ko yung pinagagawa mo. Huwag ka na mga tuwiran pa.
Pero Dad, gumawa ka ng paraan!
And one, one more thing is, meron kaming kopya ng C C T V kung ano yung mga pinagagawa mo ditong kaguluhan. Ayan o, may C C T V kami dito. Protected by C C T V area itong restaurant namin.
Ano? Mga tuwiran ka ba?
Eh, Dad, gumawa ka naman ng paraan. Mapapahiya ako sa social media.
Ay talaga mapapahiya ka. Ay kanina, tapang-tapang mo. Ay pati manager, ginalalait-lait mo.
Ano, bakit ba ikaw sumasabat? Kausap ko yung tatay ko.
Tignan mo na, sir. Ang tapang pa rin kahit nandiyan ka na sa harap niya.
Alam mo din para magtanda ka. Mas mabuti pa, bawiin ko lahat ng binigay ko sa'yo eh. Kukunin ko yung kotse mo. Lahat ng allowance mo.
Dad naman! Maawa ka naman sa akin!
Walang dad, dad. Matuto kang mabuhay ng mag-isa. Kailangan yung paghirapan mo yung kakainin mo. Magtanda ka.
Ano ba yan? Hiniwalay na nga ako ni Francis. Pati ikaw tatanggal man.
Kasalanan mo yan. Ano? Gusto mo ba palagyan pa kita?
Ah, sir.
Umuwi ka sa bahay. Kunin mo lahat ng gamit mo.
Ah, sir, isa pa po. Baka po pwedeng kasuhan yung anak niyo kasi dahil sa panggugulo niya dito sa restaurant.
Kaya ano? Kung ano yung nararapat, gagawin natin.
Oh.
Hindi ko kukusinti niya ang anak ko kung mali na yung ginagawa.
Asan na yung tapang mo ha? Tapang-tapang mo kanina, ilabas mo! Ngayon ka magpakitang gilas dito sa harap ng tatay mo.
May araw din kayong dalawa sa akin.
Sa kulungan. Bye! <laughs>